Good morning. Good morning. <laughs> Puntahan ko yung malunggay. <clears throat> Namimiss kong maggata ng malunggay. Meron ako dyan, ano, uh, tinapa. Dyan lang kayo mga lalabs. <laughs> O, diba? Flexible tayo. Pwede pa tayo mag-spider. Sino sa inyo kumakain ng ginataang malunggay? Kami sa Bicol. Special, special dito. Ayan. <laughs> Agay, agay, agay. <laughs> Agoy, agoy. Pumasok. Ambot. Ambot. Bulaga. Ayan. So, gagawin na natin to. Hahaluan ko to ng ano, ng konting talbos ng kamote. O, diba? Solve na. Solve na ang ating ulam. Ayan. Thank you so much for watching. Gawin na natin ang malunggay. Ito, haluan natin ng konting talbos ng kamote. Ayan. Gagataan natin, lalagyan natin siya ng tinapa. Ayan, gawin na natin. Masarap tong malunggay natin mga lalabs kasi hindi ito mapait. Ayan. Paubos na kasi yung ano namin, patola. Ito naman, nakukuha lang ko dyan sa ano, sa bakanting lote na kinukuha na namin ng mga gulay-gulay. Yung mga ligaw na ampalaya na nilalagay ko sa munggo, dyan ko lang kinukuha. Di ba? Nakalibre na. Gagataan na natin yung malunggay. Pakulo na tayo ng gata. Nilagyan ko to ng kamyas. So, ang sahog natin is tinapa. Ayan. Tinapa.
So, ito naman yung gagataan natin, talbos ng kamote. Ayan, at saka malunggay. Pagsamahin natin. Ayan. Ayan, pakulo na. So, ilalagay na natin ang gulay natin. Ilagay na natin ang talbos. Ayan. Sino ba ang relate sa mga ganitong ulam? Kami sa Bicol, ganun eh. Ayan. Marami kami kasing gulay dito eh. Na pwedeng si pag puro ano naman, karne. Ayan. Ayan. Yung ating, ayan na guys, yung ating malunggay at talbos ng kamote. Ayan. So, diba? Kalibre na tayo sa ulam. So, may tinapa kasi ako na galing pa ng Bicol. So, ngayon lang naubos. Ayan. Ito ang ating ulam for today. May kamyas para medyo mawala-wala yung umay. Tikman natin. Masarap guys. Ang sarap. Tama-tama lang yung alat. Maalat yung tinapa. So, nilagyan ko na lang ko ng konting asin. Konting-konti lang. Ayan, mga lalabs, ito ang ating menu for today na naman. Ginataang malunggay na may talbos ng kamote. Ayan. Yan naman tayo sa ulam. Diyan lang sa tabi-tabi. Ayan. O, diba? Ayan. Thank you, thank you so much for watching. Si Sid Magang. Ayan, oh, nakatulog si Sid. Oh.